Sektor ng agrikultura. Bakit mahalaga ang sektor ng agrikultura? At bakit mahalaga ang gampanin ng mga magsasaka sa ating lipunan? Bago natin sagutin ang mga katanungan, atin munang kilalanin ang agrikultura at ang gampanin nito sa ating lipunan. Ang agrikultura ay isang sining at agham ng pagpaparami ng pagkain. Ang Pilipinas ay binansagang agricultural country, ibig sabihin ang agrikultura ang pangunahing sektor ng ating bansa. Ang sektor ng agrikultura ay nahahati sa apat na gawain. Una, ang panghahalaman or farming. Mahalaga ang gawain na ito dahil ito ang nagsusupply ng bigas, prutas, gulay at iba pa. Ang pangalawang gawain ay ang panghahayupan or livestock. Mahalaga rin ang gawaing ito dahil ito ang nagsusupply ng karne sa ating merkado. Pangatlo, pangingisda or fishery. Ito ang gawain na nagsusupply ng isda sa mga merkado. At ang panghuli naman is ang paggugubat. Mahalaga ang gawain na ito lalo na sa paggawa ng furnitures at mga materyales sa paggawa ng bahay, gusali, at iba pa. Ang produktong paggugubat ay kagaya ng plywood, tabla, troso, rattan, nipa, kawayan at iba pa. Bakit nga ba mahalaga ang sektor ng agrikultura? Ito ay merong apat na kahalagahan. Una, ang sektor ng agrikultura ang nagsusupply ng pagkain sa ating bansa. Ang ating bansa ay akma sa maraming uri ng pananim, halaman at pag-aalaga ng mga hayop. Pangalawa, hilaw na material. Ginagamit sa paggawa ng bagong produkto na nagmula sa kagubatan, sakahan at karagatan. Pangatlo, ang kitang panlabas. Ang Pilipinas ay binansagang agricultural country, kaya kumikita ang Pilipinas sa pamamagitan ng pagluluwas ng produkto kagaya ng kopras, prutas, hipon, abaka at iba pa. Dahilan na pumapasok ang maraming dolyar sa bansa. At ang panghuli naman is ang hanap buhay. Ito ay nagbibigay hanap buhay sa trabaho ng mamamayan. 30% sa lahat ng manggagawa ng bansa ay nagmula sa sektor ng agrikultura, nagtatrabaho bilang mangingisda, magsasaka, o nag-aalaga ng mga hayop. Ito ang patunay na ang pangunahing tagapagtaguyod ng ekonomiya ng bansa ang sektor ng agrikultura, isang matibay na sandigan ng bayan upang makamit ang inaasam na pag-unlad.
Mga suliranin sa pagsasaka. Una, ang pagliit ng lupang sakahan. Ang Pilipinas ay nakaranas ng pagtaas ng populasyon, dahilan ng paglawak ng maraming tirahan, komersyo at industriya. Kaya maraming lupang sakahan at kagubatan ay tinayuan na ng mga bahay at mga gusali, resulta sa pagbaba ng lugar na pwedeng pagtamnan o pagsakahan ng mga produktong agrikultura. Pangalawa, paggamit ng teknolohiya. Marami pa rin ang magsasaka at mangingisda sa bansa ang gumagamit pa rin ng tradisyonal na pamamaraan na agarang nangangailangan ng modernisasyon. Pangatlo, pasilidad at infrastruktura. Malaking pangangailangan sa mga kagamitan, maayos na imbakan o storage ng produkto at maraming farm-to-market road projects na kailangang masagot o matugunan ng pamahalaan. Tingnan ang video na ito tungkol sa paghihirap ng mga magsasaka dahil sa kulang sa pasilidad at infrastruktura.
Na nabulok na dahil sa tagal ng paghintay kung may darating na mga buyer. Halos araw-araw, kabayan, ay may mga itinatapon na bulok na sibuyas. Dito po lamang.
Sumobra raw kasi sa dami ang supply ng kamatis sa kanilang binabagsakang pamilihan. Labis tuloy ang panghihinayang ng mga magsasaka.
Lugi ho ang mga magsasaka ho dito sa amin.
May pakikinabangan dyan ay hindi na halos lahat kasi hindi na nabibili dahil sa ang dami ng kamatis.
Ang pang-apat na suliranin naman ay ang pagdagsa ng dayuhang produkto, mga produkto o prutas na galing sa ibang bansa, kagaya ng Thailand, bigas sa Thailand, Vietnam.
Wala silang magawa.
Dahil sa globalisasyon at malawak na kalakalan, madaling nakakapasok ang mga dayuhang produkto sa bansa na may mas mababang halaga. Dahil dito, marami sa ating lokal na produkto ay hindi na ibebenta at naging sanhi sa pagkasira ng kita ng ordinaryong magsasaka. Panglima, ang climate change. Ang epekto ng pagbabago sa klima ay lubhang nakaapekto sa bansa, lalo na sa sektor ng agrikultura, dahil sa mahahabang tagtuyot or El Nino at malakas na bagyo na sumisira sa mga pananim. Dahil dito, sa climate change, maraming mga pananim ang nasisira dahil sa climate change. At ang panghuling suliranin ng mga magsasaka naman ay ang pagkaubos ng likas na yaman. Dahil sa walang katapusang pangangailangan ng tao, madaling nauubos ang likas na yaman ng ating bansa. Kaya ang pamahalaan ay gumagawa ng mga batas upang matugunan ang pangangailangan sa sektor ng agrikultura at maproteksyonan ang ating likas na yaman. Mga suliranin sa mga mangingisda. Una, mapanirang operasyon ng malaking komersyal na mangingisda, gaya ng trawl fishing na kung saan ang mga mangingisda ay gumagamit ng malalaking lambat na may pabigat.
Na hinihinalaan na mahuhuli ang lahat ng maliliit at malaking isda na madadaanan nito at nakasisira sa coral reefs na nagsilbing tirahan ng mga isda. Pangalawa, epekto ng polusyon sa pangisdaan. Dahil sa dumi ng tao, kemikal mula sa pabrika, pataba sa mga pananim na dumadaloy papunta sa anyong tubig ng bansa ay nakadudulot ng polusyon na naaapektuhan ang mga isda at makakaapekto rin sa mga mamamayan sa pagdating ng panahon. Pangatlo, lumalaking populasyon ng bansa. Dahil ito ay nagdudulot ng pressure sa yamang tubig dahil sa sobrang daming isda na ang huhulihin upang matustusan ang mataas na demand sa mamamayan. Dahil dito, unti-unti ring bumababa ang dami ng yamang dagat dahil sa rami ng kumukonsumo. At ang pang-apat, kahirapan sa hanay ng mga mangingisda. Ang mga magsasaka at mangingisda ay isa sa may pinakamababang sahod na tanggap. Dahil dito, sila ay nabibilang sa mga pangkat na hikahos sa buhay. Kaya marami ang hindi nahihikayat na manatili sa ganitong uri ng hanap buhay, lalo na sa batang miyembro ng kanilang pamilya. Ayon sa datos ng PSA sa taong 2021, nangunguna pa rin ang mga magsasaka at mangingisda sa may pinakamahirap na sektor sa ating bansa. Sila na nga ang kumakayod upang magkaroon ng supply ng pagkain ng ating bansa, sila pa ang isang kahig, isang tuka. Kaya saludo ako sa lahat ng mangingisda at magsasaka dahil sila ang nagsusupply ng pagkain ng ating bansa. Kayo ay mga bayani. Ang sektor ng agrikultura.